Ayan na, nagbababa na sila mga kalapatid. Ayan na, bumaba na mga kalapatid, oh. Oh, wow. Ang ganda niya. Good morning, good morning mga kalapatid. Welcome to my YouTube channel. Ayan. Meron tayong bisita mga kalapatid. Oh, ayan, oh. Busog na busog. Pinakain na natin siya dito mga kalapatid. Meron pa doon sa taas, di pa bumababa. Pati yung ating bato-bato mga kalapatid, di pa rin bumababa, oh. Offshore pigeon. Pakain muna tayo, pakain. Ang ganda nito, oh, tangkad, oh. Matangkad siya mga kalapatid. Payat lang, oh, payat. Pero mahaba yung pakpak niya. Yung buntot. Matangkad. Hindi ko lang alam to kung babae o lalaki. Oh. Ang ganda mga kalapatid. Ayaw pa niyong bumaba dito. Gugutumin ka, bato-bato. Ayaw pang bumaba. Ayan mga kalapatid. Alis muna tayo dito mga kalapatid. Kasi ayaw pang bumaba ni bato-bato. Magugutoman at mauubusan siya ng patuka. Pasok muna tayo mga kalapatid. Ipakita ko sa inyo yung isang binibreed natin doon sa loob na meron ng itlog mga kalapatid. Nag-itlog na sila. Ayan mga kalapatid, may itlog na sila mga kalapatid. Sisilipin natin ngayon mga kalapatid kung ilang piraso na yung itlog nila. Pan 2 days na nila ito, dapat ito ay dalawa na. Dapat padalawa na ito mga kalapatid ngayon. Silipin natin mga kalapatid. Ah, dalawa na sila mga kalapatid. Oh, dalawa na.
Pasilip lang, pasilip. Ayan, confirm. Confirm, dalawa na mga kalapatid ang itlog ng ating tukod. Nag-umpisa yan ay March 16. Ayan, 16, 17, 18. Birthday ni Pangulong Duterte. Ayan, thank you, thank you. March 18, birthday ni Pangulong, ex-Pangulong Duterte. Ayan, zero remittance. Wala tayong padala rin ngayon mga kalapatid. Nakikitulong tayo sa ating mga kababayan. Sana maging successful ang kanilang hiling na maiuwi si Duterte sa Pilipinas. Ayan.